Good morning sa inyong lahat. Nandito ko sa Kalandi Kahoy. Ayun oh. Ayan. Walang walang apoy oh kasi basa ang kahoy. Ay, ay ayan na. Oh. Ganyan lang guys ang ano niya no. Pag papaapoy, hihipan natin yan. <laughs> Ganyan kami nung araw. Ah, humahaba ang nguso namin sa kakaihip lalo na kung ah, hindi masyadong madingas ang ang ano kahoy. Talagang maiinis ka kung minsan. <laughs> Kung minsan nga ano eh, ah, pag naiinis kami, ay hindi na lang kami magbabantay ng aming sinaing, pabayaan na namin ang tatay namin <laughs> nung maliliit pa kami. Dahil tamad na tamad kami mag ano, lalo na kung may mga naglalaro sa labas. Ay gusto lang namin talaga maglaro na lang kaysa inuutusan kami sa bahay. <laughs> Tapos pagdating namin, ah, kakain na lang. Ako galit na galit ang tatay namin, ah, sabay palo, sabay kurot sa hita namin. <laughs> Kaya yun lang kasarapan sa mga ah, naging probinsyana. Kasi ligtas ka sa anumang sakit. Hindi kami sakitin nung araw. Hindi ka pares ngayon ng mga bata, sagana nga, pero sakitin naman. Kami nung araw talagang wala, ligtas kami sa anumang sakit dahil sa sobrang banat ang katawan at saka walang gaanong kinakain. Biruin mo yan, ang aming ang aming pagkain puro crops. Tapos ah, hindi pa kami niyan ano, hindi pa kami hindi pa kami masyadong kain ng kain, hindi kagaya na ngayon ng mga bata. Ah, ihi lang ang pahinga pagka <laughs> pagka walang kinakain eh ma, mag-aano na naman, mag-inspection na naman sa kabinet. Ayan na naman sila mag mag ano na maghahanap ng pagkain. Kaya talagang sa ano siguro, sa nature nga ng panahon nga or sa kabataan ngayon na madali silang magkasakit. Eh kami nung araw eh, awa naman ng Diyos, wala naman kami doktor-doktor na yan. Sa totoo lang, ako wala rin akong, hindi nga ako nakatikim talaga ng doktor-doktor na yan dito na lang sa Maynila. Kagaya nung ito, nandito na ako sa Maynila, asawa na ako ay, or nag, nagtrabaho na rin ako dito. Kaya doon lang ako nakapasok ng ospital. Siyempre, over fatigue na. Ngayon, eh, yung mga kabataan ngayon, grabe. Ultimo yung aking bagong panganak na na ano, sanggol pa lang, three weeks or ah, two weeks pa lang. Ayun, napasok na naman siya sa ospital. Ah, lalabas, kalalabas lang kahapon. Thank you guys.